So, hello, good evening. Good evening po. So, andito ako ngayon sa S. Tapos yung pag-video ko, um, so, tinanong ko siya, sabi ko, made of, ano, ang ganda, no? S M City, Dasmariñas. So, yan po. Tapos yung pag-video ko, um, so, tinanong ko siya, sabi ko, made of ano po yan, fiberglass. So, sabi niya, hindi niya daw alam kung saan gawa yun. Kasi hindi niya naman ako nasagot, parang hindi niya ata alam, ewan ko lang. Tapos yun, yung, ano, ang cute niya talagang style, parang kotse kasi meron yung gulong sa likod. Tapos, may nakalagay sa sticker sa likod na babies on board. Tapos tinanong ko kung meron baby nakasakay. Tapos sabi niya, oo. Kaya niya daw ginawa yun, kinustomize kasi parang hindi tumulog yung baby. Yun pala yung apo niya. Tapos habang nagkukwento ko sa kanya, sinabi ko na rin sa kanya na papunta kasi ako ng Dasmabayan dito sa ganito. Baka alam niyo po, tinanong ko. Tapos sabi niya, sige, yung anak ko kasi dentist siya. Tapos tinanong, buti alam nila. Eh, tinuro. Parang sinabi niya sa akin kung anong sasakyan at saka kung saan ako bababa. Para hindi ako maligaw. Tapos yun, so habang papasok na sila, sabi ko, sige, thank you po. Tapos yung papasok niya sa mall, naalala ko tuloy yung tatay ko. Kasi syempre naka-scrub set yung anak niya, tapos yung tatay niya, matanda na rin. So yun lang, naalala ko lang yung tatay ko so far. So sana, balang araw ma. Kasi hindi pwede, alanganin eh. So ganun talaga ang buhay. So kailangan talaga makipagsapalaran, lalo na pag alam mo naman talaga na ikakabuti mo, diba? So yun lang, good evening sa inyong lahat. Hope all is well. Bye! Ang ganda, no? S M City, Dasmariñas. So yan po. Ay, hindi!
May idea ka.
Nakita lang ako. New Year. Anong brand ng e-bike niyo po? Hala, parang kotse.
Karumaki? Kurumaki?
Meron din siyang ganyan, oh. Yung parang gulong sa likod.
Nilagyan ko lang.
Ang cute! Parang totoo siya na ano, na sasakyan.
Safe pati bata.
Ha?
Pag sumisakay na bata, hindi mahulog.
Kaya nga, pag sumakay na bata nga, mayroon pang ano sa taas.
Delikado.